Dahil mainit yung panahon ngayon mga nineties, gumawa ako ng ice drop. Hinintay ko nga palang gumabi. Kapag ginawa ko ngayon yung ice drop, titigas na bukas ng umaga. Ayan, napakadilim mga nineties. Buti na lang bumili ako ng maraming YaKult. Okay, sisimulan na natin. Let's go. Siyempre, saktong-sakto, nakita ko to sa kusina. Actually, matagal na to mga nineties pero hindi ko pa ginagamit. Hugasan na natin. Ay, ako lang pala yung maghuhugas mga nineties. Excited na tuloy akong gumawa ng ice drop gamit ang YaKult. Ayun, malinis na. Okay, sisimulan na natin mga nineties. Binutasan ko na yung YaKult. At syempre, bubuhos ko na. Ayan, buhos-buhos lang. Hala, ang konti nang tumutulo. Ilakayan ko na, ala, nabuhos. Sayang. Sayang yung natapon mga nineties. Isang ice drop na ata yun. Ayan, lahat ng to mga nineties, lalagyan na natin ng laman. Bubuksan ko na yung pangalawang YaKult. Ayan, kinamay ko na lang mga nineties para mas masarap. Ayan, pwede na siguro to mga nineties. At syempre, bibilisan ko na yung video mga nineties para hindi na kayo mainip. Buhos-buhos lang. Ayan, nakaapat na ako mga nineties. At syempre, bubuksan ko na lahat. Bubuhos ko na. Buhos-buhos lang. Napakatagal din pala to mga nineties. At syempre, nalagay ko na lahat.
Wow!
At dahil napagod ako mga nineties, iinom ako ng YaKult. Syempre, sayang yung sobra. Tatakpan na natin. Ang sarap pakinggan, no? Sa wakas, i-freezer na natin. Dahan-dahan, baka matapon ko pa. Saktong-sakto, walang laman yung freezer namin. Ayan mga nineties, babalikan natin to bukas ng umaga. Sana all. Ayan, umaga na. Bubuksan na natin. Tingnan natin kung tumigas na. Kukunin ko na mga nineties. Feeling ko matigas na talaga to. Bubuksan ko na. Hala, napakatigas talaga. Sobrang tigas. Para medyo lumambot siya ng konti, lalagyan natin siya ng tubig. Kailangan wet na wet. Yan mga nineties, mahuhugot na natin. Sana all nahuhugot. Siyempre, kukuha tayo ng lalagyanan. Okay, lalagyan na natin. Lalagyan na natin lahat. Ayan, nakatatlo na tayo. Ang titigas ng mga ice drop ko. Ayan, nakaapat na tayo. At syempre, heto na ang lahat. Ipapatikim na natin kay Ate Mina. Titignan natin kung ano ang reaksyon niya.
Mmm, sarap, sarap. Gusto mo?
Ang bilis bumaba ni Baby Kael. At syempre, ipapatikim na natin kay Tatay Pogi. Yan, kukuha na daw siya mga nineties. Titignan natin kung ano ang reaksyon ni Tatay. Tinatanong ko si Tatay dito kung anong lasa. Ayaw niya pang sumagot mga nineties. Mukhang nasarapan nata ah. Bago niya daw sabihin mga nineties, aayusin niya muna daw ang buhok niya. Wow, sana all.
Jeng, jeng,
Sarap. Sarap. Sa wakas, sinabi niya na rin yung masarap. At syempre, hindi tayo magpapahuli mga nineties. Ako naman yung titikim. Medyo maasim-asim siya pero masarap. Yummy. Naiinggit na naman si Baby Kael mga nineties. Gusto niyang tumikim. At dahil dyan, papatikimin natin siya. Tignan nga natin yung reaction niya. Kinilig si Baby Kael. Ayan mga nineties, si nanay na naman yung titikim. Yan, tinikman niya na. Wala daw siyang masabi. Sobrang sarap daw. Humingi na naman si Baby Kael. At dahil nagustuhan ni Baby Kael mga nineties, kumuha na siya ng ice drop. Hindi niya alam kung anong pipiliin niya mga nineties. Gusto niya yata piliin lahat. Lahat na lang kinuha niya na. At dahil mabait naman ako mga nineties, papatikim na natin sa kanya. Napaka-cute niya talagang maasiman mga nineties oh. O paano? Hanggang dito na lang tayo mga nineties. Bye-bye! Hala, humahabol pa talaga si Baby Kael ah.